Sinimulan na ng Supervisory Office for Security and Investigation Agencies ng PNP ang administrative investigation nito sa viral na pagtaboy ng security guard sa batang nagbebenta ng sampaguita sa labas ng isang kilalang mall sa EDSA Ortigas. Makikita sa viral video ang pagsira ng gwardiya sa sampaguita nang itinataboy ang batang vendor na nakasuot ng school uniform. Gayun din ang bahagyang pagsipa sa batang umiiyak at gumaganti naman ng sapok sa gwardya. Inaalam na rin ng SOSIA ang pananagutan ng gwardya at maging ng security agency nito. Makakaasa rin anya ang publiko ng mabilisang aksyon sa insidente at pinaalalahanan ang mga private security professionals na isabuhay ang kanilang ethical standards. Ang PNP SOSIA ang nangangasiwa sa pagbibigay ng lisensya sa mga security agencies. Nauna nang sinibak ng pamunuan ng mall ang gwardya at nakipag-ugnayan na rin sa security agency nito para sa pagsasagawa ng malalimang investigasyon. Ikinalungkot din ng pamunuan ng mall ang pangyayari. Binatikos naman ng ilang netizens ang aksyon ng gwardya. Ayon sa kanila, maaaring maituring na child abuse ang naturang insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.